Buhay pa? Ha? Malaki, no? Kasya kaya sa ating storage?
Mamaya na putulin yung buntot. Pakuha natin kay Kuya Dongdong lahat. At minor-minoran ko. Baka may dawi doon ay. Ay, sa akin. Ikaw ay ikaw sa akin. Up. Siya nasa ilalim. Hehehe. Very good. Very good. Naman. Ayo, mayroon pa man yellow pala. Yan yan. Mayroon pa. Mayroon pa. Okay guys, secure na ang ating pangalawang isda. Yung pangatlo na lang ating si-secure kung nasaan. Alright. Guys, dito na tayo sa tabi.
Ganda. Malaki ng alon doon ka sa unahan, mga idol. Kaya baka masangad tayo dyan ay. Malalim ba? Pasok na tayo sa ilog, may kasalubong pa. Yan. Hindi mamatay. Tarantado. Putragis ka. Hindi mamatay. Hindi mamatay. Ay, tarantado. Ay, kaloko makina ka, hindi mamatay.
Ilipat yung kay Pawili doon sa may kay ano.
Mga tagpilaan yung pinakadako.
Mga utsintahan siguro.
Dakoto. Agay, gusto kayahon.
Kaya to nimo.
Ay, bayo pa naman. Pag tao to, ay bayungan to.
Bayo hanggang gini.
Ay, pagkadako.
Pasano sana mo tong gamay? Magandang morning guys. Dito kami guys sa ilog. Kaya pahabuan natin yung ating isda ang dalawang piraso. Yung ating parapasan ay. Yun, nakahanger. Si Pula. Ganda-ganda ng pagka padali ni Pula, nakahanger. <clears throat> Ayos pag pintura natin dyan maya. Pinturahan natin guys yung aming kuwerta. Kasi nasisira na. Yan.
Meron tayo nito ng lubid.
Sira na yung aming kuwerta sa
Pero ayan. Hindi ko lang bayungan.
ito yung aming mga ano.
Ah, grabe.
Ba't yan?
Ah, nang tugig, dinali na.
Dinali na ng mahiwagang mabait.
Ano na?
Oh.
Ulo pa lang.
May ano pa yan, talakitok at saka ipusit. Talakitok isang ano ay.
Tapos na ang pusit, no? Tapos na. Ay. Pwede na ito.
Kaya iba na ang pusit natin part ah. Ayan, pwede pa yun, no?
Testing
Ah?
Siguro kung tano ay di dapat di na makasama sa tindahan.
Ang?
Tada, pura ba itong ipasa ni Batong nagisudri ah?
Yan o.
Ate, 11, 55 ate.
Si
Malaki yung pinasa ni Batong.
25 yun natin yun?
7.
Ano yan? Pilo yun dito.
Pila yun dito eh. Ito hindi. Basta nasa mga saisintahan lang.
Kaya mo sila. Kung sa sintahan kaya ng malaki.
Ito yung pinakamaliit. Ah.
Pero ang katawan, sumpo.
Ano yan? May kapansanan ba? May kapansanan puwit ng buntot oh.
Wala, oo nga.
Parang paputol ba?
Oo nang may kapansanan.
Tahan.
Dako na eh.
Kaya tibas din ko.
Go.
Sabi tibay.
Yan guys. Ano ang inyong idol guys ah? Hey.
Na, ilagay mo na dito yung dulo.
Ano ikaw ko, dumpulon? Gikulata na sa gamay pa.
May mga nasugat-sugat pati sa ganito. Yung ano ba, nabitik na siguro yan. Katanggal lang.
Yung may mga ano pa sila, may mga gagmating na isda. Kung sa English pa, yellowfin.
Bihod pre.
Ayaw ko pre.
Para makapabihod ito ba?
Ayaw ko magkain ng bihod.
Pintura kami ngayon ng aming ano ay kuberta. Kaya ay pag blanket-blanket ay primi basa.
Sige.
Magano kayo?
Pintura.
Pintura?
Kuberta.
Oh, yun.
Okay. Ha?
May pakul pa.
Basa na sa bihod.
Asa na yung isang
Ano ito isa?
Ano yung maliit doon?
Wait lang, maliit lang.
Bike doon.
Para lang magiging ano.
Ayan guys. Sortahin ba? Ito.
Wala isa rin ko.
Yan ang dalawa.
O, di, dalhin ko ng dalawa ta. Bibigyan ako niyan.
Isa lang, ay dalawa yan. Paano ang partner niyan? Mawala na yung partner niya kung isa lang kukunin mo.
Para ito lang yan. Para maabot natin na.
Di ka rin naman nakakabili ng tsinilas na mag-isa lang.
Oo.
Kala, partner talaga.
Talagang partner.
Birahin mo dyan.
Pero yung sa tao, isa lang talaga hanapin mo.
Oo, isa lang. Isa lang dapat. Pero maghanap ka din sa labas.
Wala pre. Sa tahan nila eh. Ay, bayuhan na pre.
Ayan.
40.
Di, bayo.
Hindi nga na.
Bayo na. Layo, layo. May natanay ko sa dagat. Eh.
Ano?
Bayuhan lang yan namin.
Hindi nga, magharap mo kawayan ito kay kagawad kanto.
Nang?
Hindi mo kawayan, kawayan.
Hindi, unahin ko muna itong pasan yung maliit.
Unahin mo na to.
Ha?
Unahin.
Pasahin mo na yung maliit.
Tapos balik, bigla magdala ng banyera.
Okay, ito.
Problema lang yata yung ano.
Eh, unahin ko ito pasan.
May maliit.
May 20 kaya maliit?
30.
Higit yan.
Ha?
30. Eh?
Higit 20 yan.
Kaya mo ko dyan, pre.
Bako bilat yan yung ano. Paon.
Wala na.
Kumakain ng medyo ano.
Kung ganyan siguro kamo yung ari ata.
Ah.
Hindi masalong-salong.
Grabe yung buntot mga kay Ernie. Oh. Punggok.
Putulin ko lang yan mamaya.
Uy.
Oh, punggok ang ikog.
Pili ko yun doon.
Iulam niyo kung ito, di kaya di.
Padaing mo.
Padaing mo, iulam mo.
Mga 40 mahigit yung isa na yan.
Bravo!
Ayaw ko idol.
Oh, paano ka sa ano ng
Pwede pa mapili pa naman tingnan mo.
Ito, malagyan pa ng puset. Ay, sunod-sunod lang kami kay Dilin ay.
Dapat
Kung pa sila, naghanap pa sila ng buyer na kung sino ang mataas magawa.
higit 40 no?
Baba na ang ito ngayon.
Sabi naman ni Madam, no, sabi naman ni Madam may buyer na.
Ah, meron na nga, kaya pinababa na. Kaya nga, nangunta pa yun kanina eh.
Sabi ni Madam kahapon may buyer na. Tama-tama gid na peng.
Oh, tama, get.
Mga 70.
Hindi.
No.
Hindi kayang buhatin. Pero kung nandun doon lang banda ang bangka,
Sure ball yan. Malaki, bilog.
Ayan guys, oh. Ayan guys. Sila kay Ping Ping, nagbuhat ng ating isda. Punta natin ang puntang kasa. Di kita mabali ang ano ba yung ano? <laughs> Baka hotok, no?
ah, lumilubay na eh.
Lubay-lubay na.
Wow, gini siya yung trabaho.
Ha?
Wow, gini madugay, mahimo ning batik.
Mahimo ng batik?
Bakit ka na meron ng tabo dyan? Alam na? Ano ko na? Pero talaga pare, pag nakakaedad na.
Yan guys, dalawang piraso.
Hindi ah. Hindi na kayo ng 4 mamaya. Puta na pag nawala.
Uy, kunin mo na lang
Uy, sa'yo ay.